Ang daming ampalaya dito guys, oh. Ayan, sa isang garden. Eto. Halika, Ching. Tingnan nyo to, oh. Eto, masarap na talaga eh. Lagyan ng, ano yan, kamatis. Ayan. Eto rin. <laughs> Ang dami dito, oh. Guys, mamili ka lang ng ampalaya. <laughs> Grabe ang ampalaya dito, oh. Ang sarap dito tumira. Ang dami, oh. Grabe. Ang dami. Diyos ko po, ano ba tong mga ampalaya na to, oh? Parang walang patawad sa bunga, oh. Grabe na to, oh. Paano nila pinatubo to? Hmm? Ang dahon, Diyos ko po, ang dilim ng dahon, oh. Sa sobrang dami, tingnan nyo yan, oh. Oh. <laughs> Andito lang sa ulo ko yung ampalaya. Hello talaga na. Pipitas tayo ng ano, ampalaya. Gusto ko yung ma, ano na, malaki. Marami nang naka ano dito sa ampalaya na to. Parang meron ako nakita dito sa dulo. Diyan ka lang na.
They don't have to be the biggest.
Ha?
They don't have to be the biggest.
The biggest? No, no need, no?
They don't have to be. It's a kilo.
Ha? Ilang kilo na kaya ito?
I don't know. Ask. Ask.
Guys, ah. <laughs> Pumitas na ako, guys.
Gently, Ma.
Ha?
Gently. Gently.
Gently. Ay, this one. I like this. Ito yung magandang klase.
Gently. Ma.
Yeah, there's, I think this one is good.
How many is that? I'm done.